Hello guys. Ito, meron tayo ditong nakita sa itong engine treatment. Sabi daw nila, pag gumamit ka nito, ito daw ay frictionless fuel saver. Sabihin daw, titipid ang iyong konsumo sa gasolina. Ha? Subukan natin ito guys, kasi itong aking Livina, itong aking uh, Nissan Livina, ay medyo nireklamo ko na ito sana eh, sa, doon sa opisina nila. Dinala ko na ito sa kasa. At medyo may kamahalan ang ano, may ka, ma, ano yung konsumo niya. Malakas ang konsumo nito sa gasolina guys. Sa akin lang ha, sa aking unit lang, hindi ko sinasabi lahat ng mga Nissan Livina ay malakas. Ito lang sa akin, itong naibigay sa akin. December ko ito nakuha at after three months, dinala ko sa office nila, sa kasa nila, at sabi ng mekaniko doon, ng technician, na wala daw sila nang magagawa dyan dahil ay uh, ano daw yan, uh, computerized. Ang reklamo ko kasi guys, malakas siya, sinasabi ko uli ha, Nissan Livina ko lang. Baka sa inyo hindi, no? Sa akin malakas po ang konsumo ng gasolina. Bakit kamo? Yung aking sampung litro na kinakarga, ten liters kinakarga. So sa ten liters yan, nasa ano yon, six hundred ganon. Sa ten liters ko kinakarga guys, only sixty kilometers lang po yung tinatakbo niya. So ngayon, masakit ito para sa akin dahil ah uh, six liters lang, isang litro. Wow, no? So ito, may nakita tayo, F two R engine treatment. Subukan natin ito dahil nagpapaganda daw itong takbo, nagpapabilis ng hatak. So kung mabilis ang hatak mo, kunting apak lang sa gasolina, may tendency siya na ah uh, mag-fuel save. Titingnan natin kung mabago niya yung six kilometers, ah, sixty kilometers yung ten liters na gasolina. So halika, i-salin natin. Okay?